Good morning, good morning, good morning everyone. This is again Professor Vincent Torre Bongolan. Heto na naman tayo sa isang analysis at uh, gagawin natin ito hanggang sa maunawaan ng mga anti-Duterte, mga kaibigan. February five, nang uh, iniakyat po ang uh, ikaapat na impeachment complaint against the Vice President Sara Duterte ng House of Representatives. Ayon sa kanila, ito po ay uh, verified uh, impeachment complaint na at uh, napagkaisahan ng two hundred fifteen uh, congressmen na mag uh, ma-impeach, no, itong si V P Sara Duterte. Ibig sabihin, nasunod na po yung uh, constitutional provision to impeach the Vice President, no, and it only requires one-third votes of the uh, congressman. So yun na nga, no, out of three hundred five congressmen, two hundred fifteen yung uh, bumoto para ma-impeach si V P Sara. So this is more than enough, one-third, no? More than, more than, <laughs> sobra-sobra sa one-third ito kasi if three hundred five, so roughly nasa one hundred three, one hundred five po yung kailangang uh, signature para ma-impeach si V P Sara. So ito po ay nadoble, naging two hundred fifteen. Tapos after a week, nadagdagan ng twenty-five. So naging two hundred forty, mga ganun po, no? More or less. Okay, so bakit kaya? No, no? So ignore natin yung mga constitutional violation ng House of Representatives, yung mga ginawa nilang violation sa impeachment. Una, yung one-year bar rule. Pangalawa, yung uh, mabilisang uh, pag-akyat ng uh, impeachment complaint. So hindi po na uh, naipakita ng House of Representatives yung uh, uh, ano, yung kanilang proceedings na ginawa. So hindi natin alam kung nasunod nga ba. Actually, hindi talaga nasunod. Hindi po nasunod yung ten days rule, no, na pag-usapan, no, yung impeachment uh, complaint na yan. So hindi yan po yung ating uh, tatalakayin, okay? So, so for example, mga kaibigan, bakit kaya hindi na-convene o hindi nag-convene ang Senado uh, sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte noong February five? Ayan, akala yata itong mga kongresistang ito eh, sila lang yung mautak, sila lang yung matalino, di ba? Sa ginagawa nilang yan na pambubuli kay Senate President uh, Chiz Escudero, ewan ko lang kung kakampihan pa sila ni Chiz Escudero, no? Siyempre, may iba ring pangarap at uh, talaga namang may ibang diskarte rin itong si Senate President Chiz Escudero. Matik na yan.
Ayaw rin niya yan kay Duterte, pero siyempre, uh, may sarili yang plano sa buhay. <laughs> Okay, bago dyan mga kaibigan, nais ko magpasalamat sa mga audience at sa mga subscribers po, no, at uh, sa mga kababayan nating nagbibigay po ng kani-kanilang mga opinion. Maraming maraming salamat po. Ayan, dun sa paglalaan po ng oras ninyo sa pag- pakikinig sa ating uh, mga content, no? At uh, siyempre dun sa pagbabahagi rin po ng inyong kaalaman. Malaking tulong po ito talaga kasi uh, dito po ay matitimbang natin kung ang mga sinasabi ba natin ay mayroong uh, punto, may, meron bang kahalagahan, ano? O baka naman ito po ay walang katorya-toryang content lamang, di ba? Kaya napakahalaga po na meron din tayong nababasang mga uh, komento, mga kaibigan. So eto na nga mga kaibigan, no? Bakit kaya hindi nag-convene ang Senado sa impeachment trial noong February five, twenty twenty-five? Okay? So una, ang nakikita ko dito ay si Senate President Chiz Escudero ay mayroong pangarap. Ay, nako, matindi itong pangarap na ito ha. Meron siyang pangarap at nakikita ko na uh, nakikita rin niya, no? Nakikita ko at nakikita rin niya marahil kung matuloy po ang uh, impeachment trial laban kay uh, V P Sara Duterte, kulang na kulang po ang bilang ng mga senador to impeach the Vice President Sara Duterte. So ibig sabihin, yung two-thirds po ay hindi mamimit, no? Dahil karamihan po kahit na nineteen Congress, yung mga kasalukuyang uh, nasa Senate, no, yung mga senador sa kasalukuyan, ay kulang na kulang po yung bilang nila para ma-impeach si Vice President Sara Duterte. So two-thirds ba naman ng uh, senador dapat ay uh, bumoto para ma-impeach ang uh, V P Sara? Eh kaso nga wala pong two-thirds, hindi po na-meet, okay? So dahil po hindi na-meet, automatic umiikot na yung uh, thinking ni uh, Senate President Chiz Escudero. Ganito yan eh. So halimbawang mag-convene ng impeachment trial. Alam na ni Chiz Escudero na matatalo at mamamatay itong impeachment na to. Bakit? Ibabasura ito ng mga Duterte allied and Duterte supporters ng mga senators.
So mapapawalang sala o saysay si V P Sara, okay? So hindi po siya mai-impeach sa totoo lang. Dahil majority po ng uh, Senado sa kasalukuyan ay Duterte allied. So kulang po sila ng numero. Defeated po, no? Defeated yung number ng mga uh, senador para ma-impeach si V P Sara. So pansin nyo nga mga kaibigan, di ba? Hindi pa nga nauupo yung mga bagong senador. eighteen na kaagad, di ba? O, yung mga ganon. Hindi pa nauupo yung mga senador, eighteen na kaagad yung bumoto para i-remand yung articles of in, uh, impeachment. So, how much more kung matuloy yan? So, ganito na yan. So, siyempre, kapag natuloy yan mga kaibigan, yung pangalan ni Chiz Escudero makukulayan. Yung kanyang career ay masisira, no? Kasi iisipin ng tao, walang kwenta. Uh, iisipin po ng maraming mga supporters ng mga Duterte, lalo na, na si Chiz Escudero nga, no? Na si Chiz Escudero ay uh, uh, kapanalig, ganyan, kapanalig ng administrasyon, kapanalig ni Liza Marcos, di ba? So, sasama po ang tingin ng maraming Pilipino kay Chiz Escudero. Iisipin nila, walang kwenta ang Senado, akala ko ba naman ganito ganyan, matuwid, and so on so forth. Pero hindi natin alam, ganun pala ang gagawin niya, mai-impeach pala si V P Sara. Ah, diba? Yung mga ganyan yan eh. So, alam po ni Chiz Escudero, hindi nila kayang i-impeach si V P Sara. Kahit na napakaraming ebidensya ng House of Representatives, yung mga prosecution sa panel, ay kulang po yung numero nila. Kulang na kulang po yung kanilang numero to impeach the Vice President. So, siyempre, pag na pag napawalang sala si V P Sara, sasabihin ng mga tao, ah, walang kwenta itong si Chiz Escudero. O, di ba? So, kawawa. Kawawa yung career niya kasi isipin ng maraming tao nga, ayoko na sa'yo. O, di ganun lang kadali yun. So, eto na nga, dahil nakikita-kita yan, nakikita yan, promise ni Senator Chiz Escudero na hindi mai-impeach si V P Sara. So, para mailigtas niya yung kanyang sarili. Kagaya ngayon, di ba? Anong tingin ng maraming tao ngayon kay, ano, kay Chiz Escudero? O, matapang, matalino, may paninindigan, nais ipatu- uh, ipatupad ang batas, kung ano yung batas, ayun lamang yung kanyang sinusunod. O, di ba? Ganun yung, maganda yung image ni Chiz Escudero, di ba? Very, very maganda. So, dahil maganda yung kanyang image, Eh, kung may pangarap ito sa susunod na eleksyon twenty twenty-eight, eh hindi masisira. O, di ba? Hindi masisira, hindi titignan ng maraming tao yung impeachment. Pero deep inside, gusto na niya yan na ma-impeach si V P Sara. Pero, siyempre, hindi niya ipapahalata. Dahil ayaw na po ng mga tao sa Romualdez at sa admin eh. Ayaw po ng mga tao sa Romualdez at admin. So ngayon, kung ididikit niya, i-associate niya yung kanyang sarili sa administrasyon, eh, mga kaibigan, wala, ito na yung katapusan ng kanyang karir. Oo, ito na yung kanyang katapusan ng kanyang karir. Kaya dumistansya siya. Dumistansya siya at uh, talagang pinalagan itong uh, impeachment complaint or trial. Talagang ayaw na ayaw niya. So, kasi nakikita na niya na kung matuloy ang impeachment, ganun din, useless, hindi maipapanalo, tapos masisira pa yung pangalan niya. Oh, eh di ba, eh di maganda na lang na tutulan niya yung impeachment, sasabihin niyang nasa batas naman yung ginagawa nila, nasa konstitusyon naman. Eh, siyempre, iisipin ng tao ay napaka-fair, fair enough nitong si Chiz Escudero. So, ayun, ayun lang, ganun lang kadali. Sa tingin nyo guys, ganun ba yung naiisip din ninyo? Ganun din ba yung naiisip ninyo? Kasi kapag masama ang gagawin niya, ay nako, ewan ko lang, hindi talaga siya mananalo. So, yun lang guys. Yun lang yung ating point dito, no? Kasi alam na rin naman ni Chiz Escudero na patay na ang impeachment noong ano pa, kahit nung nag-file ng, ng ano ng uh, ikaapat na impeachment complaint, yung pangalawang impeachment complaint, pangatlo, eh void na talaga yun. Oo, alam na Chiz, alam na ni Chiz Escudero yan, void yung uh, mga impeachment uh, complaint na ipinile. So yun lang at uh, maraming salamat.